Asa man to akong uyab, no? Uy, love, naram di ka da, love. Love, lag ta didto, love, kay nindot kay view.
Hala, nindota diri sa view, uy.
Oh, love, puhon, diri ka dalon, no, magkasal ta puhon.
Mao ba?
Oh.
Nice kaayo.
Sige, love, boy.
Pila ka buok imong anak gusto?
Ay, be.
Gahanap po na oy. Dili pwede twelve.
Pwede man.
Ah,
Tama sa makaya.
Okay, go. Kadyot lang, love, ha, kay kaihion kay ko mangihi sa ako.
Sige, love.
Sige. Ah, man diri pwede mangihi oh. Ah, diri na lang.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Post. Ah, mao din na imong buhat. Wala ra gani ko nakakuan kadyot kay nangihi ko, mao na na imong gibuhat.
Bay ra gani ni love.
Di ay butbuton jud kay ka, di ko mutuo.
Lagi, love, promise, love ra jud ni.
Magbulag na ta oy.
Umuwi ng tila bang lahat nabago na. Nawala na ng sigla ang iyong mga mata. Sa'yo ko lang naramdaman ang tamis ng sandali. Kahit na magdamagan pa tayong magkatabi. Bakit mo na Meron na bang iba? Sana sinabi mo para di na umasa ay tayo pa sa huli. Sana sinabi mo para ang mga ayaw ay aking titibayin. Sana sinabi mo nang sumaya. Sana sinabi mo, hayaan naman kitang umalis.